Ayan, magandang araw po sa inyong lahat mga kaalunan. Ayan. At ako po'y nagpapasalamat sa patuloy na pagsuporta at pagtitiwala ninyo sa mga ipinapakita kong mga halamang gamot na talaga naman pong nakakatulong para makalunas po ng ating karamdaman. Meron po tayong isang kaibigan na siya po ay nagmensahe sa aking kagabi. Ayan. At siya po ay nagpapasalamat. Salamat sa iyo, Kaalunan. At dahil sa tulong po ng halamang gamot na pakpaklawin, ay gumaling po ang bukol ng kanyang anak. Ayan. Ito po ang mensahe niya sa akin. Ayan. Basahin niyo po mga kaalunan. Uh, big shout out sa iyo, uh, Kaalunan, uh, Lito. Salamat po sa patuloy na pagtitiwala. Ayan, hanggang sa muli. Maraming salamat po mga kaalunan.